Huwag kayong hahatol, upang huwag kayong hatulan. Sapagkat sa kahatulang ihahatol ninyo, kayo ay hahatulan. At bakit mo minamasdan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi ang tahilan sa iyong mata? Alisin mo muna ang tahilan na nasa sarili mong mata, at sa gayon malinaw mong makikita ang pag-aalis ng puwing sa mata ng iyong kapatid. Humingi at yun ay bibigay sa inyo. Maghanap at kayo'y makasusumpong. Kumatok at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at siyang naghahanap ay makasusumpong, at sa kanya na kumakatok, siya'y pagbubuksan. Kaya nga lahat ng bagay na nais ninyong gawin ng mga tao sa inyo, gayon ang gawin ninyo sa kanila, sapagkat ito ang batas at ang mga propeta. Magsipasok kayo sa makipot na pasukan, sapagkat makipot ang pasukan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang nakasusumpong nito. Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob ay lobong maninila. Bawat mabuting puno ay may mabuting bunga, ngunit ang masamang puno ay may masamang bunga. Kaya nga sa kanilang bunga'y makikilala ninyo sila. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon ay makapapasok sa kaharian ng langit, kundi siyang gumagawa ng kalooban ng aking Amang nasa langit. Ang sino mang nakikinig ng mga salitang ito at ginagawa ang mga salitang ito, itutulad ko sa matalinong taong nagtayo ng bahay sa ibabaw ng malaking bato. Bumuhos ang ulan, bumaha, umihip ang hangin, humampas sa bahay na yaon, at yun ay hindi bumagsak, sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat isang nakaririnig ng mga salita ko't hindi ito ginagawa ay itutulad ko sa isang hangal na nagtayo ng bahay sa buhanginan. Bumuhos ang ulan, bumaha, umihip ang hangin, humampas sa bahay na yaon, at ang bahay na yaon ay malakas na bumagsak. Sino mang makatatanda ng mga salita ko at ginagawa ang mga yaon, siya ay ibabangon ko sa huling araw.